Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga ang last day ng training ni Alyssa sa Makati, ang kanyang Alyssa Valdez Youth Volleyball Camp. At parang nanay si Alyssa na tinuturuan ang mga bata. Ayan, tingnan mo talaga, iniisa-isa talaga ni Alyssa ang mga kabataan na gabayan sa paglalaro ng volleyball. Ang cute lang, sabi niya nila, parang ang lambing daw pag nagturo itong si Alyssa. At syempre, nakikinig naman ang kabataan. Syempre, isang Alyssa Valdez ba ang magtitrain sa inyo? O diba, saan pa kayo dyan? Ay, grabe, ang cute lang ni Alyssa. Kulang na lang mag-asawa ito at magkaroon ng anak. Sigurong napakabait niyang nanay at malambing. O diba? So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayong pakastress. Please like, share, subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago.